Kapaps, dumalo kami sa binyag ng anak ng aking pamangkin. Bali apo, dito sa Angeles City, sa Enclave, kung saan gaganapin ang reception ng binyag sa David Manor House. So, siyempre, pagpasok mo dito sa kanilang uh, gate, main gate, kailangan mabigay ka ng I D sa gwardiya. Sapagkat no I D, no entry policy. Ayan. So, inaabot ko na ang I D at pagkatapos at pagkakuha at iniwan kami ng gate pass. At pagpasok, sadyang malalaki ang mga bahay dito, kapaps, kapaps, ayan o. Kaya lang napansin ko, malulupit. Malupit ang mga hubs sa taas. Dito to sa Angeles City, sa Enclave. Uh, inarkila nila ang isang uh, David Manor, isang bahay na pinagpaparkila para sa mga uh, reception tulad ng kasal, binyag, at kano pa man. Ayan. At yan nga kapaps, at uh, dumating na kami dito sa David Manor kung saan gaganapin ang reception. At siyempre, uh, bababa ka sa sasakyan, automatic. At yon, pagpasok ko ay nabulaga ko na maganda ang lugar. At ayan, nagsisimula na pala ang reception kaya na sa binyag. At hindi lang pala ito binyag, sinabay na rin ang birthday para isang gastos na lang. At ito nga aking pamangkin si A C Santiago. At ito nga, at may mga bisita na. At maganda ang venue ng lugar. At meron pa palang swimming pool. Bali, pinackage din nila daw ito overnight. Hindi ko na matatanong kung magkano ay nagkakainan na. At dito nga, may kasama mga kwarto daw ito. At dito ginanap ang, ang reception ng binyag. Yan, may linis ang swimming pool. Kaya lang medyo maginaw dahil alam na November na. Kaya eto, patuloy-tuloy lang at uh, pang-kiddie at may mga pang-kiddie pool. Ayan. At libot-libot ko ang lugar. At maganda. Ayan, happy birthday at binyag kay Calix Santiago, aking uh, apo. Ayan. At ito siyempre, hindi mawala pag binyag. May kainan. At pag may kainan, may buffet. At pag may buffet, may catering, di ba? Eh bakit nga? Oo nga, basta kakain ka. Pwede kang bumalik-balik. Huwag lang daw magsasarong color. Ayan. At ito nga, tinignan ko ang lugar. At sadyang malaki. Ito raw ay pinaparkila. Ayon sa nakausap ko na caretaker, ay binibenta yata ang bahay na ito.
David Manor.
Sadyang malaki siya at may swimming pool. Pwede daw arkilahin kung meron kayong pakasal, binyag, birthday, at kung ano pa. Ayan. At yan ang aking kapatid sa kanyang asawa.
At aking nilibot at maluwag ang lugar. May aircon sa loob. Ayan, fully at uh, kompleto. At yung mga siyempre mga gamit. At tuloy sa aking pag-ikot. Tingnan ko ang swimming pool, pang kiddie. Sigurado mag-enjoy ang mga kid. At meron pa silang second floor. Meron nga pala itong kwarto sa ibaba. At maluwag. At meron din second floor. Kaya kung plano kayo mag-stay in, overnight, alkilain nyo lang ito. At uh, sigurado uh, mag-enjoy kayo sa ambience. Maluwag, malaki. At, at uh, makikita mo, meron pala itong uh, bilyaran. Yun, may bilyard. Ayun, kita-kita mo ang bayan ng Angeles. Yan. Yan. At may second floor ako, Kapaps. Alright, okay, Kapaps. At Kapaps, kung gusto mo, mahilig ka sa sports, kaya meron dito mini billiard. Yan. Asan? Ayan ang billiard. Yan. Mag-enjoy ka. Tingnan natin yung kwarto. Maluwag. At binuksan ko ang kwarto. At titignan ko. At bubuksan. Ayun. Dalawa pala. Ayun. Kama. So, kasya-kasya mga walo. At sa barangay dito. Ayan. May kama sila. At air condition. May sarili C R. May cabinet. Kompleto amenities. Kulang na lang ay pera. <laughs> Pera pambili. Ayun, kapaps. Alright. Oh, mga maliligo na yung apo ko. At mag-enjoy ang mga kid sa mga swimming pool. So kapaps, dito lang to, Angeles City, Pampanga. Si Enclave. Eh, dito pag-pangalan, ah, Dante Minor, Minor, Manor. Pwede na itong uh, sunset. At ayun na nga, nakakain na na mga bisita. Alright. Okay. So, kaya dito lang mga kapaps. At salamat sa inyong mga panonood. At sana follow niyo po ang aking vlog, ang aking Facebook page na Kapaps Dindo. May kasahod sa lahat ng mga kapaps. At pakipollow na rin, subscribe na rin sa aking YouTube channel na Dindo Santiago na matatagpuan sa Y T. So kapaps, isang mapayapang araw sa inyo. Salamat sa panonood. At mega salamat sa lahat ng mga patuloy na tumatangkilik sa aking vlog. At uh, salamat Panginoon sa mga pagpapala. At kung may problema ka, huwag kalimutan, nandyan lang ang ating Panginoon Diyos. At ayan nga, at ako na ba magpapalit dito, gusto ko na maligo. At natatapos na ang vlog na ito. Kasi gabi na.
Hindi ko alam paano tatapusin. Ay, alam ko na, matatapos ang vlog na ito, ay bigla na lang itong mawawala, ay hinto. Siyempre, at salamat sa iyong panonood at pagtsatsaga. At salamat, salamat talaga. Ah, Paps, salamat sa inyo. At patuloy po tayo magnalangin sa Panginoon. Ayan. Yan po. At uh, salamat. At wala na akong masabi. Opo, wala na talaga. Umuulit na lang po ang aking paulit-ulit. Wala namang kwenta. <laughs> Ah, Paps. So, yan. Swimming, swimming muna pag may time. At patuloy tayong umikot na naman.
Kapaps David Manor, Angeles City.
Yeah, bye.
Bye-bye.